Doon kasi sa kontrata natin mga mi, may nakalagay doon na three hundred Hong Kong dollars ang babayaran mo kapag ka nagkaroon, nagka, nakadamage ka ng mga gamit na ganun. Kahit gaano pa yan kamahal, three hundred lang ang babayaran mo. Pero itong kay kabayan, medyo ibang case sa kanya kasi every time na magkamali siya, ay pagbabayarin siya ng three hundred Hong Kong dollar. Isang kabayan, nag-share siya ng kanyang problema about sa kanyang mga amo.
Dollar.
Two weeks pa lang siya sa kanyang mag-asawang amo and ito naman yung nararanasan niya. Tuwing inuutosan siya ng kanyang mga amo, lagi siyang sinasabihan faster, faster. So ito naman si kabayan, siguro talagang nag-, nangangapa pa, kaya siguro maraming nagka-, nagkakamali-mali siya sa ginagawa niya or may mga nakakalimutan siya. Ngayon, yung amo niya, nagpunta daw sila sa grocery and ma-, minamadali daw siya, ganyan. So nakalimutan daw niya na isarado ang pinto. Ngayon mga mi, ang kanyang amo, pinagbabayad siya ng three hundred Hong Kong dollars. And every time daw na magkamali siya sa trabaho niya, pagbabayarin daw siya ng three hundred Hong Kong dollars. Which is siguro sinabi lang yun ng amo niya, pero kung tutuhanin talaga ng amo niya yon, um, medyo unfair yun para sa kanya mga mi, hindi yun siya makatarungan. So para sa akin, medyo unfair yun kung every time na magkamali siya ay pagbabayarin siya ng Hong Kong dollar na three hundred. Medyo malaking bawas yun sa sahod natin mga mi. Lalo na kung yung mga nagawa mo lang is nakalimutan mo yung simpleng bagay na something, ganyan, tapos mga basic lang na pagkakamali. Lalo pa taga-adjust pa lang siya sa kanyang, ah, trabaho at two weeks pa lang siya. Regardless kung first timer ka or ex-abroad, as hindi natin ano eh, minsan kasi talaga nagkakamali tayo mga mi. Pero dun sa part na pagbabayarin ka ng three hundred Hong Kong dollars, every time na magkamali ka, medyo unfair yun. So sinabi naman niya daw iyon, problema niya sa kanyang agency. Ang sagot lang sa kanya is okay. Medyo hindi siya makatarungan mga mi, no? Instead na, um, i-advise si kabayan or something na ano, parang ganun lang yung sagot sa kanya. So medyo hindi siya makatarungan. May ibang agency talaga na wala silang pakialam. Basta nak-, nagkapera sila, wala na. Pababayaan ka na. So hopefully, wag mangyari na yan sa iba nating kabayan, no? And doon kasi sa kontrata natin mga mi, may nakalagay doon na three hundred Hong Kong dollars ang babayaran mo kapag ka nagkaroon, nagka, nakadamage ka ng mga gamit na ganun. Kahit gaano pa yan kamahal, three hundred lang ang babayaran mo. Pero itong kay kabayan, medyo ibang case sa kanya kasi every time na magkamali siya, ay pagbabayarin siya ng three hundred Hong Kong dollar. Hmm, medyo hindi maganda. Paano kung, <laughs> paano kung konting pagkakamali lang yan, pagbabayarin siya ng three hundred Hong Kong dollars? Di ba unfair? So, maselan daw kasi talaga din yung amo niya. Kung ako sa kanya, mag-isip-isip na siya. Kailangan niya siguro niya na maghanap na lang ng ibang amo. Kasi pwede ka naman maghanap ng ibang amo dito kapag ka hindi mo talaga kayang pakisamahan yung mga amo mo. Uh, siguro talagang nangangapa pa siya. And may mga amo talaga na hindi talaga nila, hindi nila kayang i-adjust yung mga pagkakamali na nagagawa natin. So wala tayong magawa doon kasi mga amo na, mga amo naman natin na magde-decide So kung hindi mo kaya, release ka na lang. Pwede kang maghanap ng ibang amo mga mi. Huwag mo nang stress ang sarili mo kung hindi mo talaga kaya. Ganun lang kasi medyo unfair yun sa, sa side natin na pagbabayaran tayo ng ganong halaga sa pagkakamali lang na simple. Pero dun sa kay kabayan kasi na nakalimutan niyang isara ang pinto dahil sa pagmamadali at uh, lagi nga siyang sinasabihan ng amo niya na faster, faster every time na may ginagawa siya. So siguro talagang hindi maiwasan na may nakakalimutan. Pero yung talagang kay kabayan na nakalimutan niyang isara ang pinto, medyo major yun. <laughs> Medyo major. Major yun na pagkakamali dahil delikado nga naman, it's about safety. Paano kung nanakawan yung bahay? Paano kung may naiwan doon na alam niyo na, tapos alam niyo, yung mga hindi naman tayo nag-iisip ng mga masama, pero in terms of safety kasi maano yan sila dito, kaya major yun na kasalanan. Pero yung tipong uh, pagbabayarin ka about sa mga pagkakamali na simple lang, hopefully maging okay yung sitwasyon ni kabayan ano at map- mapakiusapan niyo yung kanyang mga amo. May mga agency talaga na kapag ka nag-share ka sa kanila ng mga problema, hindi ka papansinin. Two weeks pa lang naman si kabayan, hopefully maging okay yung sitwasyon niya at saka may chance pa naman siguro na magbago yung isip ng mga amo niya. So yun lang mga mi, share your thoughts, saka comment dyan below kung masasabi niyo doon sa sitwasyon ni kabayan na pinagbabayad siya ng three hundred Hong Kong dollars every time na magkamali siya.